Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagsasagawa ng reach out operations ang D S W D sa Quezon City. May unang balita live si James Agustin. James!
Igan, anim na pamilya katumbas ng siyam na individual yung nasagip ng D S W D sa kanilang reach out operation ngayong umaga. Dito po yan sa N I A Road sa Quezon City. At maaga nga pong nagsagawa ng pag-abot program na pinangunahan ni D S W D Secretary Rex Gatchalian. Inabutan ng mga social worker yung mga pamilya na natutulog sa bangketa. Mayroong mag-anak na halos isang taon na naninirahan sa makeshift tent dahil daw nasunugan sila. Mayroon din mag-ina na nabiktima raw ng pagbaha. Kinausap sila ng personal ni Secretary Gatchalian para mapakiusapan na sumama. Mula naman rito ay dadalhin sila sa processing facility ng D S W D para mabigyan ng tulong at maiproseso. At ngayong umaga po ay kasama natin si D S W D Secretary Rex Gatchalian para bigyan pa po tayo ng karagdagang detalye kaugnay po dito sa programa na ito. Sec, good morning po. Welcome po sa Unang Balita.
Magandang umaga, magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Thank you for having me.
Opo, we have seen, Secretary po, yung mga pamilya na nasa gilid ng kalsada po. Ano, gaano ka-importante po na nasasagip sila ng D S W D sa reach, reach out operation? Nabanggit nyo kanina, araw-araw po pala ito ginagawa ng ahensya.
Tama, simula twenty twenty-three nung sumali ako sa departamento, isa sa mandato ng ating mahal na Pangulo ay masigurado na walang pamilyang Pilipino na naiiwan. Lahat dapat nakaka natutulungan ng D S W D at uh, primary dyan yung mga pamilyang nasa lansangan kasi sabi ko nga kung may mahirap na pamilyang Pilipino, sila na siguro yung pinakamahirap na pamilyang Pilipino. So itong Reach Out Operation, araw-araw to ginagawa mula twenty twenty-three, twenty-four seven, tatlong beses sa isang araw, mahigit sa isang daan na social workers natin na nag-iikot sa buong Metro Manila para mag-reach out, kumbinsihin ang mga pamilyang nakatira sa lansangan na sumama sa amin para mailagay muna namin sa temporary shelter natin.
May karagdagan tanong lamang po si Igan mula sa studio. Secretary Igan?
Secretary Rex Gatchalian, magandang umaga po.
Igan, magandang umaga. Magandang umaga rin sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Thank you for having me.
Yung biglaan po ba itong pagpapasubmit ng courtesy resignation o kayo ba'y may kutob na o idea na ito'y gagawin ng Pangulo?
Igan, wala akong idea personally at uh, ako nalaman ko na rin lang kahapon, kaya agad-agad tayong sumunod at uh, para mabigyan laya ang ating Pangulo na ma-recalibrate ang kanyang team sa darating na second half ng kanyang termino.
Isa kayo sa mga unang nag-submit ng courtesy resignation, hindi ba maapektuhan yung uh, trabaho o mga ikangay mapipila yung operasyon at mga programa ng D S W D?
Uh, una, Igan, gusto kong i-assure ang taong bayan na kahit na nag-file ako ng courtesy resignation, ang instruction sa atin ng ating Pangulo ay eh, dapat ang mga services tuloy-tuloy at walang maantala. So habang nag-aantay ako ng uh, pasya ng ating Pangulo hinggil sa aking courtesy resignation, araw-araw pumapasok pa rin tayo sa opisina, business as usual in the sense na walang serbisyo na dapat matigil. Katulad nitong Oplan Pag-abot natin, mainstay program namin to, hindi naman to special na programa. Uh, sumama ako ngayong umaga para ma-monitor yung progress nitong programa na to.
Opo. Eh, ihabol na rin po namin yung uh, hinihinging tulong ng D S W D sa mga binaha sa Mindanao. Meron ba kayong mensahe sa kanila at sa mga lugar na hindi pa nararating ng D S W D?
Igan, gusto, sa lahat ng mga kababayan natin na nakikinig, nanonood sa programa na to, kung kayo ay nangangailangan ng anumang klaseng tulong, tulong medikal, tulong, pina, uh, bur, uh, tulong para sa burial assistance, uh, para makauwi sa inyong mga probinsya, huwag ho kayo mag- mag- mag-aatubiling pumunta sa any, sa kahit saan namin na D S W D offices namin. Nakabukas yan para sa inyo. Yan ang instruction ng ating Pangulo. Ang D S W D, uh, walang pinipili. Basta may pangangailangan, pumunta kayo sa aming tanggapan, matutulungan kayo. At uh, Igan, gusto ko lang i-report sa ating mga nanonood na itong Oplan Pag-abot, uh, mula nagsimula to, nakatala tayo ng sampung libong pamilya na nakatira sa mga lansangan. Uh, kalahati niyan, o mga limang libo na ang sumama ng kusang loob sa D S W D, na ibalik namin sila sa kanilang mga komunidad, na bigyan ng panibagong pangsimula. Yung kalahating limang libo, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagkumbinsi para ma- mailisan sila mula sa mga lansangan.
Maraming salamat D S W D Secretary Rex Gatchalian at James Agustin. Ingat po. Tinatapon na lang daw ng mga magsasakang pananim nilang carrot dahil sa dami nito. Sa gitna ng oversupply, nakaapekto na kaya yan sa presyo ng carrots. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer, magkano?
Igan, good morning. Narito ako sa Trabajo Market sa Sampaloc, Maynila, kung saan sinasabi ng ilang tindera na hindi gumagalaw ang presyo ng gulay dito sa nakalipas na tatlong linggo. Yan ay kahit oversupply na umano ang karot sa Benguet at ipinamimigay na lang ito roon o di kaya uh, itinatapon na lang. Narito ang aking report. Limang toneladang carrots ang itinapon lang na magsasakang si Invensor Pacquia sa Benguet. Hindi niya na umano kasi mapakinabangan ng mga ito kahit ibinagsak presyo niya sa tatlong piso ang kada kilo ng carrots doon. Pero sa kabila niyan, hindi pa ramdam ang pagbaba ng presyo ng carrots, partikular dito sa Trabajo Market sa Sampaloc, Maynila. Nasa eighty pesos pa ang bentahan ng kada kilo nito at hindi yan gumalaw sa nakalipas na tatlong linggo.
Lilinisan pa namin siya. Ang puhunan po namin yan, sixty, yung magandang maganda na.
Ayon sa mga nagtitinda ng gulay rito, karamihan sa kanila ay humahango lang sa Balintawak Public Market. Nakadepende raw sa puhunan at sa logistics sa magiging presyo nito sa kanilang palengke.
Kinukobra pa po namin tapos pamamasahin pa siya dito kahit papaano, mag-aano kami kahit kunti po ganun. May poss- possibility rin po na bababa po siya.
Dahil dyan, hindi pa rin gaanong mabenta dito sa ngayon ang mga carrots. Problema nga ng ilang nagtitinda ng gulay rito ay nasa dalawa hanggang tatlong araw lang nangingitim na ang kanilang mga carrots. Katulad na lamang ng mga ito na reject na umano kung tawagin at ibinebenta sa halagang fifty pesos ang kilo. Bukod sa carrots, hindi rin gumagalaw ang presyo ng iba pang gulay rito tulad na lang ng kamatis, sili at pechay bagyo na mabibili sa sixty pesos ang kilo. Nasa eighty pesos naman ang kada kilo ng talong, ampalaya at patatas. Nasa one hundred pesos naman ang kilo ng puting sibuyas at one hundred twenty pesos ang pula. Habang nasa one hundred fifty pesos naman ang imported na bawang. Wala rin paggalaw ang presyo ng mga karne tulad ng manok na nasa two hundred twenty pesos ang kilo. four hundred ten pesos naman ang kasim ng baboy at nasa four hundred eighty pesos ang liempo. Igan, bagamat ipinakita na natin ang presyo ng ilang pangunahing bilihin dito sa Trabajo Market, may posibilidad na iba pa rin ang presyo niyan sa ibang pamilihan. Kaya para makakuha ng ideya kaugnay sa presyo ng mga bilihin sa inyong lugar, pwedeng gawing batayan ang price monitoring ng Department of Agriculture na makikita online. At yan ang unang balita mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Nanawagan ng isang labor group na itaas sa one thousand two hundred pesos ang minimum wage sa buong bansa. Nagkilos protesta ang grupong Unity for Wage Increase Now sa tapat ng tanggapan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Pasay. Hindi raw sapat ang sahod para sa pantustos sa mga pangangailangan. Kasabay niyan ay naghain ng iba't ibang labor group at union ng petisyon para sa dagdag sahod. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Wage Board kaugnay rito. Sa kasalukuyan, pinakamataas ang minimum wage sa National Capital Region na six hundred eight pesos hanggang six hundred forty-five pesos kada buwan. Kada linggo na ulit nagpupulong ang House Prosecution Panel ngayon nineteenth Congress bilang paghahanda sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa Hunyo, gugulong ang proseso ng impeachment trial batay sa sulat ni Senate President Chiz Escudero kay House Speaker Martin Romualdez. May unang balita si Mav Gonzales.
Pagbalik ng sesyon ng Senado sa June two, gugulong na agad ang proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, gaya ng dati nang inanunsyo ni Senate President Chiz Escudero. Formal nang sinulatan ni Escudero si House Speaker Martin Romualdez na alinsunod sa Rules of Procedures on Impeachment Trials, handa ang Senado sa June two, alas kwatro ng hapon, na tanggapin ang prosecutors ng Kamara. Ipipresenta ng prosecution panel sa sesyon ng Senado ang pitong charges na nakapaloob sa Articles of Impeachment na isinampa laban sa bise.
Kinabukasan nito o June three, alas nuwebe ng umaga, magko-convene na ang Senado bilang impeachment court na maglilitis sa bise. Pwede nang mag-issue ng summons at iba pang kautusan. Pinadalhan din ng kopya ng sulat si V P Sara. Sinusubukan ng G M A Integrated News kunan ng pahayag ang bise, pero dati na niyang sinabing gusto niyang matuloy ang impeachment trial na aniyay gusto niya maging madugo. Sa mga kasalukuyang senador, labimpito ang mananatili sa twentieth Congress, pito naman ang bagong papasok. Sabi ni Senador Nancy Binay na isa sa mga magtatapos ang termino, makaaapekto sa kalalabasan ng paglilitis ang komposisyon ng susunod na Kongreso.
Alam naman natin, it's a fact na maraming uh, P D P, which is the party of mm-hmm. the um, Dutertes, ang nakapasok ngayong eleksyon. Sa tingin ko, magkakaroon ng malaking impact yun pagdating dun sa bilangan ng numero. At the end of the day, it's a numbers game. Mm-hmm. So, if you look at the uh, incoming composition, medyo mas, ano, mas nakakalamang ngayon yung kaalyado.
Gayunman, paalala ni Binay, kailangan pa rin suriin ng senator judges ang mga ebidensyang ihaharap. Para sa mga magtatapos na ang termino bilang senador, pag-aproba sa impeachment rules na lang ang magiging papel nila sa impeachment.
A blessing in disguise na hindi rin ako magiging bahagi ng impeachment uh, mm-hmm. trial kasi yung proseso na yon is very divisive. Mm-hmm. And parang at the moment, di ba, sa sobrang daming problema ng ating bansa, yung uh, proseso na yon, lalo pang ma- ma- mahahati at madidivide tayo. Imbis na magsama-sama tayo maghanap ng solusyon dun sa mga problema natin. Senators, di ba, mahahati yung oras mm. nila kasi mm. they will perform as a, um, a court. Tapos at the same time, may mga uh, bills na kailangan din uh, asikasuhin.
Bilang paghahanda naman sa nalalapit na impeachment trial, nagbalik na ang lingguhang pulong ng House Impeachment Prosecution Panel.
We discussed the letter of the Senate President sent to the House of Representatives that we will present the articles of impeachment on June second before the Senate. They expect us to read the articles of impeachment.
Hindi pa kasama sa pulong sina M L Party List Representative-elect Leila de Lima at Akbayan Party List Representative-elect Chel Diokno na parehong tinanggap ang alok ni House Speaker Martin Romualdez na maging bahagi ng prosecution panel. Sa Hulyo pa kasi sa pagsisimula ng twentieth Congress sila mauupo bilang mambabatas at kailangan pa silang formal na maitalaga bilang prosecutors. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Umaasa ang mga grupo ng negosyante sa bansa na mananatili sa pwesto ang mga miyembro ng gabinete na anilay nagampanan naman ng trabaho. Umaasa rin sila makakapag-appoint agad para hindi raw makaproblema sa economic continuity.
Kasunod nga ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na magbitiw, marami sa mga opisyal ng pamahalaan na nagsumite na ng courtesy resignation. Dadaan pa raw ito sa pagsusuri ng Pangulo kung sino-sino ang mga karapat-dapat na makasama niya sa nalalabing tatlong taon ng kanyang termino. Narito ang aking unang balita.
Eh, inu sinusumbatan kayo mula day one.
Sa unang episode ng kanyang podcast ay ililabas itong Lunes, dalawang leksyon ang binanggit ng Pangulo na natutunan daw ng kanyang administrasyon mula sa naging resulta ng eleksyon twenty twenty-five.
Una, nagsawa na ang, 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 ang Pilipino sa politika.
Uh-huh.
Sawang-sawa na sa politika.
Hindi niyo konklusyon, uh-huh.
Pangalawa, disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno.
Mhm.
Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw ng uh, pagbubuo uh, ng mga project na, na hindi pa nila maramdaman.
Hmm, mm.
At dahil dyan, inanunsyo ng Malacanang na pinagsusumite ng Pangulo ng courtesy resignation ang lahat ng miyembro ng kanyang gabinete, kasama mga pinuno ng ahensya at presidential advisor na may cabinet rank.
This is not business as usual, the President said. The people have spoken and they have expect results. Not politics, not excuses. We hear them and we will act.
Sa mga susunod na araw, susuriin daw ng Pangulo ang naging performance ng bawat isa sa kanila at kung nagkaroon ng katiwalian sa kanilang mga ahensya, at saka magpapasya kung sino ang tuluyang sisibakin at kung sino mananatili sa pwesto para tahakin ang direksyon ng pamahalaang nais ng Pangulo sa nalalabing tatlong taon ng kanyang termino.
Yes, uh, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila ma- manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out.
At ito ho ba ang panahon na makikita natin from here on again yung sinasabi ng Pangulo na marahil kailangan nas, ng mas mabagsik na pamumuno?
Opo. Umpisa lamang to.
Sa gitna ng direktibang courtesy resignation ng Pangulo, umaasa mga business group na mananatili sa pwesto mga kalihim na anilay maayos na nagampanan ang kanilang trabaho. Sabi ng Makati Business Club Chairman Edgar Chua, very good raw ang economic team ng administrasyon. Sana raw ay retain ang mga magagaling na kalihim. Ganito rin ang pahayag ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I. Umaasa raw sila na kasunod ng courtesy resignations ay magkakaroon ng anilay accountable at merit-based appointments. May ma-appoint na raw sana agad para hindi magkaproblema sa economic continuity. Sabi ng Management Association of the Philippines, makahanap sana ang Pangulo ng mga tamang taong kaya magpatupad ng plano ng kanyang administrasyon. Sa presentation ng mga bagong batas sa Malacanang, present ang ilan sa mga miyembro ng kanyang gabinete tulad din na D I L G Secretary Jonvic Remulla, P C O Secretary Jay Ruiz, D O S T Secretary Renato Solidum at DepDev Secretary Arsenio Balisacan na pawang nagsumite na ng kanilang courtesy resignation. Idinaan naman ng Pangulo sa biro ang pagpapabitiw sa kanila.
The honorable members of the cabinet. Teka, may, may laman pa ba yung kabinete ko? Who, who, who am I addressing now? <laughs> we, we, we are in flux.
Isa sa mga ipinresentang batas ang pagtatatag ng Department of Economy, Planning and Development o ang dating NEDA. Bahagi ito ng kagustuhan niyang mas mabilis at mas ramdam na pakinabang ng taong bayan sa mga ginagawa ng pamahalaan.
Magiging katuwang natin ang DepDev sa pagtiyak na paggamit ng sa pagtiyak sa paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Panibagong harassment ng China sa West Philippine Sea, ginitgit at binomba ng tubig ng China Coast Guard ang B R P Datu Sanday na nooy nagsasagawa ng research sa Sandy Cay two. Ayon sa P C G at B F A R, ito ang unang beses na nambomba ng tubig ang China malapit sa Pag-asa Island na sakop ng Territorial Sea ng Pilipinas. May unang balita si Joseph Morong.
Chinese Coast Guard.
Dinikitan saka binomba ng tubig ng barko ng China Coast Guard ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na B R P Datu Sanday.
Chinese Coast Guard vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero zero two. B R P Datu Sanday from the Bureau of
Kahit nag-radio challenge na ang Pilipinas,
Your unsafe maneuvers are in clear violation of your obligations for safe conduct under the nineteen seventy-two International Regulations for preventing collision.
hindi pa rin tumigil ang barko ng China. Sa kuha ng drone video na ito, kitang-kita kung paano lumapit ang mas malaking barko ng China Coast Guard. Ayon sa Philippine Coast Guard, dalawang beses ginitgit ang B R P Datu Sanday. Nasira tuloy ang kaliwang bahagi nito sa may nguso at smokestack. Agosto nung isang taon, nasira rin ang B R P Datu Sanday matapos ding i-water cannon ng barko ng China malapit sa Escoda Shoal. Ang panibagong insidente ng pangharas nangyari sa Sandy Cay two sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ng water cannon ng China sa may Pag-asa Island kung saan meron silang regular na presensya.
I cannot speak for the intention of the Chinese government, no? At alam naman natin, they have been very aggressive pagdating dito sa Pag-asa K two. Uh, kung maalala nyo, uh, last um, first quarter of the year, ang uh, China Coast Guard also, uh, the, the P L A Navy helicopter were also launched, no, in harassing um, our marine scientists habang nagka-conduct din tayo ng marine scientific research sa Pag-asa case.
Kasama ng Datu Sanday ang isa pang barko ng B F A R na Datu Pagbuaya na parehong may dalang mga Pilipinong siyentista sa lugar para sa pag-aaral.
Ang China Coast Guard sinisi sa Pilipinas ang nangyari sa Sandy Cay. Sabi ni C C G spokesperson Liu Deshun, nagsagawa lamang daw sila ng control measures matapos ang illegal ani ang pagpasok ng mga barko ng Pilipinas sa Sandy Cay. Isa pa raw sa mga barko ng Pilipinas ang delikadong lumapit at bumangga sa kanilang barko. Ang Sandy Cay two ay may three nautical miles lamang mula sa Pag-asa Island. Dito nadiskubre noong twenty twenty-three ang mga nakatambak na patay at durog na corals na ayon sa mga eksperto noon ay karaniwang ginagawa ng China bago magsagawa ng reclamation activities. Ilang beses na rin nakaranas ng panghaharas ang B F A R mula sa China sa pagsasagawa nila ng research missions. Sa kabila ng mga agresibong aksyon ng China sa Pag-asa Island,
We have um, sovereignty over these waters, and that despite of their harassment and bullying, ang atin pong uh, B F A R, ang Coast Guard ay patuloy pa rin pong gagawin ng marine scientific research dito, and um, it will not stop us in uh, doing this operation.
Sa linggo, May twenty-five, babiyahe pa Kuala Lumpur, Malaysia si Pangulong Bongbong Marcos sa forty-sixth ASEAN Summit. Sa harap ng mga kapwa leader sa ASEAN ng China at mga bansang miyembro ng Gulf Cooperation Council o G C C, igigiit ng Pangulo ang posisyon ng soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng bansa sa West Philippine Sea. Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Kinondena ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang anilay agresibong pakikialam ng dalawang China Coast Guard vessels sa ginagawang scientific research sa Sandy Cay. Patuloy raw isusulong ng B F A R ang scientific integrity, sustainable fishing at proteksyon ng interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea alinsunod sa batas.
Nagpamalas ng makapigil hiningang galing at bawat kalahok ng N C A A Season one hundred Cheerleading Competition. Itinanghal na panalo ang Arellano University na nagkamit ng six-peat victory. Mga kapuso, may unang balita po si Darlene Cay.
Makapigil hininga, nakamamangha, at talaga namang nakabubuhay ng school spirit. Ganyan ang routine ng bawat isa sa siyam na school na lumahok sa N C A A Season one hundred Cheerleading Competition sa Pasay City. Sa bawat stunt at cheer, kitang-kita kung paano pinaghandaan ng squad sa kanilang performance. Inaabangan ng lahat kung madedepensahan ng A U Chief Squad ng Arellano University ang kanilang korona. Sa gitna ng performance, may isang stunt silang hindi nagawa. Pero sa huli, Arellano University pa rin ang cheerleading champion sa makasaysayang six-peat win.
I-expect ako na kayang-kaya pa rin namin mag-champion dahil sa skills and difficulty ng mga ginawa namin. Pero naging hopeless ako kasi nagkaroon din kami ng error eh. Pero siguro nga, tumaas pa rin yung scores namin dahil nga sa difficulty na ginawa namin. Sa team ko, thank you so much. Especially sa sacrifice nila, sa pag-intindi nila.
Mag-uwi sila ng one hundred thousand pesos na cash prize. First runner-up uli ang Altas Perp Squad ng University of Perpetual Help System Dalta na mag-uwi ng seventy-five thousand pesos na cash prize. Habang second runner-up ang Letran Cheering Squad with fifty thousand pesos na cash prize. Ang bumuo ng panel of judges ay distinguished cheerleading coaches and judges hindi lang dito sa Pilipinas kung hindi maging sa international teams and cheerleading associations.
The cheerleaders are always present during competitions. Mapa basketball, volleyball, badminton, lahat yan, nandun sila because they're the ones who drum up interest and provide uh, extra oomph when it comes to the competition. So, this is their ultimate showcase. That's why it's very important.
Nasa N C A A Season one hundred Cheerleading Competition din si Senior Vice President and Head of G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, pati na ang buong Management Committee ng N C A A. Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Naging magical ang free diving moment ni Slay actress Mikee Quintos. Sa video na shinare ni Mikee sa kanyang Instagram, kita ang graceful niyang paglangoy sa dagat sa Bohol habang napapaligiran ng School of Fish. Wow!
Ang kanyang caption, "More to grow, more to be." Mapapanood si Mikee sa revenge drama series na Slay sa G M A Prime na on its last three weeks na.
Kailangan natin gawin yan. Ang ganda-ganda!
Oo nga, ang ganda! Sana all, mapapasana all.
Oo nga, mag-Bohol na nga tayo.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.